Hello mga ka-good vibes, welcome back sa channel kung saan ang katotohanan ay hindi natin tinatabunan. Ngayong araw, isang mainit na isyu na naman ang pag-uusapan natin, at hindi lang ito basta intriga, ito ay usapang pagkatao, hanap buhay, at respeto. Alam niyo mga ka-good vibes, sa panahon ngayon, napakahirap kumita ng pera, kaya saludo tayo sa mga taong nagsusumikap at gumagawa ng legal, marangal, at maayos na paraan para mabuhay. Isa na riyan si Medeth, nag-online selling siya, at wala siyang inaapakang tao, wala siyang sinisiraan para lang makabenta. Pero grabe, kahit sa ganitong simpleng hanap buhay, may mga taong bumabanat pa rin. Oo, ang tinutukoy ko yung araw-araw na lang lagi may komento kay Medeth. Bakit nga ba kailangang batikusin ang isang taong nag-online selling, wala namang krimen, matino naman na nagbebenta, hindi ba dapat mas iangat pa nga natin ang mga ganitong tao na nagsusumikap at hindi umaasa sa paninira ng kapwa? Ang masaklap dito, parang baligtad na ang mundo, yung marangal ang siyang binabatikos, samantalang yung puro paninira ang content, yun ang ginagawang hanap buhay, hindi ba't nakakalungkot isipin? Real talk tayo, mga kaibigan, sino sa kanila ang mas kapuri-puri, si Medeth na tahimik na nagbebenta, o si Balahura, na araw-araw ang laman ng content ay kung paano siraan ang kapwa? Lahat tayo ay nangangailangan ng pera, pero may dalawang paraan para kumita, yung marangal, at yung mapanira. Kung may pipiliin ka, saan ka papanig? Mga ka-viewers, mga ka-good vibes, hindi na lang ito tungkol kay Medeth o sa mga bashers, tungkol ito sa kultura natin bilang Pilipino. Gusto ba nating i-tolerate ang content na puro siraan, o itataas natin ang mga taong naghahanap buhay ng maayos? Tigilan na natin ang pagiging ipokrita at crab mentality, huwag tayong pumalakpak sa paninira ng iba, mas piliin natin ang suporta sa mga taong naghahanap buhay ng marangal. Sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng views kundi sa dami ng taong na-inspire mo, at kung may dapat tayong i-cancel, yun ay ang kultura ng panlalait, hindi ang marangal na paghahanap buhay. This has been your host, spread truth, not hate, support those who hustle with integrity. Kita-kits ulit sa next episode. Kung na-inspire ka mga subscribe na, mag-like at share, sabay mo na rin mag-comment at hit the notification bell, para lagi ka updated sa mga kwentong may aral at puso.